Alam mo ba kung ano ang nakapagtatagumpay sa iba? Tatlong bagay ang kailangan. Palaging gustong matuto, pagkilala sa sarili, at trabaho. Hindi lang ito isang beses na tagumpay, kundi isang panghabang buhay na paglalakbay. Ang palaging pagnanais na matuto ay nakakatulong sa atin na mag-adjust sa mga pagbabago at magtagumpay sa mga bagong hamon. Ang pagkilala sa sarili ay mahalaga para malaman ang ating mga lakas at kahinaan at para magtakda ng mga makakamtan na layunin. At syempre, ang pagsusumikap at pagtatrabaho ng mabuti ay nagdadala ng mga konkretong resulta. Upang maging matagumpay, kailangan mong patuloy na pagbutihin ang iyong sarili. Simulan ito sa paaralan sa pamamagitan ng matutong mabuti. Sa paaralan, ito ay pagkakataon upang magsanay ng mga kasanayang ito. Ang pagtuon sa pag-aaral, pagiging bukas sa feedback, at pagkakaroon ng magandang disiplina sa sarili ay makakatulong sa iyong pag-unlad. Hindi ito nagtatapos sa paaralan. Ito ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng dedikasyon at pagsusumikap. Hindi lang basta pag-aaral ang mahalaga. Kailangan mo rin ng dedikasyon at pagsisikap para sa iyong personal na pag-unlad. Ang pag-unawa sa sarili, tulad ng mga lakas at kahinaan, ay nagbibigay daan upang mas mapabuti ang sarili at mapalakas ang kumpiyansa. Kapag alam mo ang iyong mga limitasyon at kakayahan, mas madali mong mahahanap ang mga epektibong estratehiya para magtagumpay sa mga pagsubok. Huwag mong hayaan ang mga kaibigan o mga hadlang na makagambala sa iyong mga pangarap. Magpursige ka sa pag-aaral at ipakita sa iba na kaya mong maging pinakamahusay. Ang tagumpay ay nangangailangan ng maraming trabaho, mag-aral ng mabuti, maglaan ng oras, at ibigay ang lahat ng iyong makakaya. Ang mga matagumpay na tao ay hindi sumusunod sa iba, kundi sila ang nagiging leader at nag-i-invest sa kanilang sarili. Mahalaga ang pagkakaalam sa sarili para sa tagumpay. Dapat mong malaman ang iyong lakas, kahinaan, at mga bagay na gusto at hindi gusto. Ang kaalaman sa sarili ay makakatulong sa iyong kumpiyansa, kaya magiging mas madali ang pag-aaral at pagpasa ng mga pagsusulit. Sa kabila ng mga pagsubok, kailangan mong magpatuloy. Hindi magiging madali ang buhay, pero makakaya mo ito. Huwag mong kalimutan na ang tagumpay ay hindi lang sa dulo, kundi sa pagsisikap at tibay ng loob mo sa buong paglalakbay.